Ayan, pauwi na kami ng doggy. Mailaw lang dito kaya maganda lang maglakad-lakad pag gabi. Ayan.
Market. Another playground. Doon kami nanggaling kanina sa may fireworks. Yun ang nilakad namin. Hindi ko alam na may fireworks. Yan. Ito yung market na pinupuntahan ko everyday. Yung bus. I'm here. Hello. Hindi ko alam kung ano yung celebration ng fireworks. Fireworks. Yan yung doggy ko. Thank you so much to all of you, especially always support my channel, Lydia Macaro and Lydia Gaming 12. Sisi Koy Ina, thank you so much. Mami Norris, mega love shout out Mami Norris. Mami Kin or Mami Jubita, thank you so much. GFC TV, thank you so much, sir. Shout out, Sir Going Outdoor PH, thank you so much. Mega love shout out, sir. Sis Anwar, thank you so much sa iyong pa-play sa akin lagi. And then, Sir Jerbusog, thank you so much din sa lahat-lahat. And then, sa yan, and then, sino pa? Sa lahat-lahat, Sir Eduardo, thank you so much. Sis Bibs Time, thank you so much. Ninang Alicia, thank you so much. Mega love shout out sa aking member, Sir Warriors, Sinus Mark, and Mami Norris, and Sis Isel, and Sisi, and Ninang Alicia, thank you so much for your all support my channel, for being my very long, long, long members. Thank you so much. And shout out, shout out syempre sa kay Sir Bernie Lagalag, ayan, sa pagpapalipad minsan and then sa laging pag-share ng aking mga upload. Thank you, thank you, thank you so much. And sino pa? Sisi Koy Gracia, mega love shout out. Thank you so much too. And with Sheng TV, thank you so much. Sisi Koy Kamigs, thank you so much sa iyong suporta. And then sa iyong pa-play din sa akin minsan. Ayan, market yan. Food court. Yan, food court yan dyan. Maraming light na yan. Then yan, McDonald's. Yan. And then, sino pa? Shout out, shout out, Ate Marna, I miss you. Ate Marivic, Ate All About Rosie. Mega love shout out. Thank you so much to Ate for your all support my channel. Yan, McDonald's yan. And then, sino pa? Ma'am Lucy, Ma'am Lucy, thank you so much. 20CH, thank you so much. And the Nature Igorota, thank you so much. Chochukang. Yan. Choa Chu Kang Community Club. Yan. Tingnan natin yung style ng ayan. And then, sino pa? Everyone, thank you, thank you, thank you so much sa lahat na hindi ko na shout out dyan. Ayan, <laughs> nakakalimutan ko. And then, sino pa? Si Sikoy Ina, I'm sure na shout out na kita. Sir Dennis, mega love shout out. Thank you so much for your all support my channel. Sis Lady, Lady the Partner, I think. <laughs> And then, Ma'am Adoration, Adoration, Adoration. And, sino pa? Ayan, every one to all vlogger, mega love shout out. Ayan.
Gabi na kami ngayon kasi gabi na ako nakalabas kanina, mga alas 7 na. Nagmarket pa kasi ako. And then mamaya, pagdating ko sa bahay, magluluto ako ng fish. Niluto ko na yung pork porridge kasi nga nagpagabot si ma'am ng ngipin. Yan. So, kakain ng porridge. And then, si sir ay not feeling well daw. Ayan. Pero mamaya, hindi naman yan matutulog ng maaga. Hay, nako. Pero dahil tayo ang helper, lahat ay gagawin natin. Ayan. Kaya, mega love shout out to all OFW there. Ayan. Habang malakas pa kayo ay kailangan nyo nang mag-ipon-ipon ng pera para someday na mag-rest na kayo, mayroon kayong magagamit na ipon. Then, dahil hindi tayo habang buhay nandito sa abroad, ayan, kailangan din nating mag-rest. Siyempre, sa Pilipinas na tayo mag-rest. Ayan, dito masyadong madilim-dilim na lang dahil sa mga kahoy. Ayan, pero nandyan na yung condo. Yan, ayun, yung makikita nyo yun sa last na yun, dyan na ako nakatira. Ayan, so, mag-cross road na lang ako dito. Kaya, thank you, thank you everyone, and bye-bye. Bye-bye. Yan. Bye-bye na, guys. Yan, bye-bye na. Ay, ang ganda pala ng ilaw ng ano, oh, ng SG60. Yan, iba-iba pala yung ilaw niya. Yan, magbabay na sana ako. Kaso nakita ko yung ilaw. Ayan, tapatan natin mamaya doon sa harap niya. Ayan. Ayan guys, ang ganda, di ba? Yan. Yan, SG60. Yan, ang ganda, di ba? Ayan. So, nandito na tayo. Papasok na tayo dyan. Ayan, nagbabay na ako kanina pero nakita ko kasi yan, ang ganda ng kanyang pailaw-ilaw. Ayan. Yan, ang ganda, ano. Iba-iba pala yung ilaw niya. Yan. Ayan, bye-bye everyone. Thank you so much.